Anong nangyari sa bahay na ito? Na parang payatas na. Oh, lahat ng gamit nandito na sa baba. Meron pang daming kalat. Oh. Gapayatas na, guys, gabundok. Ang hirap pala talaga pag nagpa-renovation ka ng bahay. Diyos ko Lord, yung mga naka-arrange na cabinet, oh, nandito na sa mga sulok, ang dami. Di, yung pati mga kaldero nandito. <laughs> Kaloka, may mga aso pa doon. My God. Kailan kaya ito matatapos ang kalbaryong ito? Ang kalbaryo, nandito na mga kalat. Paliit na ng paliit yung dadaanan namin, guys. Ayaw pa mag-focus ang cellphone na ito. Ah, sige, labo pa, labo! Ah, sarap mo itapon cellphone ka. Yan lang kainan namin, guys. So, maliit na lamesa. May bata-batuta pa doon. Hoy, bata! Busy-busy sa laro ay. Yan pa mga tupiin. Haro, Diyos ko Lord. Kailan pa kaya matatapos tong renovation na ito? Ang daming tambak! Ah, naman ay, Diyos ko Lord. Ang daming tambak-tambak.